First light. Stop light. Stop light now. Itaw. Stop light. Stop light. Awan. Awan. Ha? Awan stop light now.
Ay,
Awan stop light. Papalitan na yung
Ako lang yung linis ng ano, ng aircon, ng may buga.
Sige, papa, i- dadalhin ko naman po doon.
Ah,
Bago naman kaya may, pwede naman ano, back po yung nag-aircon.
ah.
Bali, ano po yung nire-request niyo po dito, bossing?
Ah, ang i-request ko sana, lagyan ng lima dito.
Yung grills na stainless po, no?
Para Para, oh, kahit na, kahit na dalawa lang.
Opo, opo.
Ayan mga bossing, dual aircon na po yan. Yan, napakalamig ng aircon natin dahil malamig po yung cooling system.
Yeah. Tapos, ito, ang, kung pwede, okay na ito, di ba? Pwede mo
Pa, lilinis na lang.
Ipapaint, gusto niyong ipapaint or ano?
Wait na lang, para medyo parang bago talaga.
Sige. Kaso ang...
Kulay black.
Oo.
Ah, black, ah.
Gusto niyo lang. Ah, sige po, paano na natin.
Hindi mo tatanggal itong mga to, no?
Hmm, papalinis na lang po yan.
Ah, sige.
Tsaka yung sa...
Ayan, na stainless na pala yung step board niya, oh, mga bossing, oh.
Hindi na kailangan natin ng ano, uh, bulbar, boss, bulbar. Hindi na, boss.
Stainless na eh.
Oo, stainless na boss, kaya mo na.
Stainless. Mostly sa ano po yun?
Panglap na.
Pangbakal. Hindi.
Bulbar na dito. Ano na?
Ano sir?
Para,
Ah, Kakawayanan Workshop ng Alaminos.
Pangasinan.
Shoutout mo sila, bossing, yung mga trabador mo doon.
Pangasinan. Ah, shout out kayo. Magtrabaho na kayo. Nandito na ako sa Pampanga ngayon.
Iniwan mo yata yung ano, bossing, yung shop niyo po.
Oo, iniwan ko yung shop ka, para kay sir.
Ayan, para kay boss. <laughs> Napakalakas yata kay boss si bossing.
Para para makagawa naman tayo ng magandang maayos na sasakyan, panghanap buhay.
Tama, bossing. Opo.
Ito, tinitesting natin.
Ano, lumalas ang aircon dyan?
Opo, bossing. Malaki po yung aircon dito sa likuran. Bossing, kumusta yung takbo?
Okay naman.
Okay naman po. Ay mga bossing, ano yung pangalan ng ano mo shop mo, bossing?
Ah, Kakawayanan Workshop, Alaminos, Tayukay.
Ayun, yung mga viewers natin taga Alaminos, Pangasinan, mga bossing.
Ah.
Eto, magaling na mekaniko to. Yung gusto magpagawa na boss, no? Nag-home service ka ba?
Oo. Mag-home service naman. Nagtotowing pa kami.
Anong exact location niyo po doon para yung mga gustong pumunta sa'yo?
Tayukay Alaminos, Pangasinan.
Cellphone number mo para yung gustong magpa-service.
Ah, 0998-982-0618.
Salamat, bossing.
Dong.
Ayan, mga bossing, magaling na mekaniko.
Ay, preno, preno. Okay. Huwag di usok na.
Ayos, bossing, walang usok.
Matino yung andar nito.
Pino, no?
Hmm, matino ito. Walang marinig na yung lagotok. Yung aircon? Meron? Meron, may aircon.
Tsaka yung gulong niya, boss.
Oo.
Bago, makapal lahat. Na-check nyo na?
Ang alam ko lang nito, ang naramdaman ko, air cleaner. Hindi naglinis.
Air cleaner. Kailangan malinis yung air cleaner natin.
Oo.
Anong masasabi niyo, bossing, sa makina niya?
Bakit? Maayos pa. Okay pa.
Mais pa.
Oo. Talagang, kumbaga, bata pa yung makina niya. Hindi pa masyadong napahirapan.
Kumusta naman, bossing, yung under chassis po niya?
Okay naman.
Okay naman po.
Malinis. Malinis siya.
16 lang kasi.
Talagang bagong i-release dito sa Balangkas, inaayos po nila na maayos, no?
Oo.
Yun po yung napansin nyo.
Ang paano lang ni sir, kung yung presyohan nilang nila.
Kita ko nga yun.
Yun ang nagiging problema.
Yun na lang ang pa. Oo.
<laughs> Pagkakatawaran yan.
Sa sakyan, wala akong masabi. Okay siya.
Sa sasakyan po.
Oo.
Ano ko Ano
Salamat, bossing. Magkano po yung presyo natin dito sa exit body mo, bossing?
Ang given, ang bigay ko po kasi pinakamababa dito, 460.
Yung cleaner na tinatawag.
460.
Oo, i- i-double check ko na lang po kung kakayanin pa na sa mga naging
Air cleaner.
Dual aircon na yun, no?
mm, dual, bago naman po pareho.
Naka-grill siya na siya ng Euro 4.
Mm.
Naka-bulbar na rin. Arap likod ba?
Harap.
Arap siya, mga bossing. Naka-grill siya ng Euro 4. Ito nakalagay. Ay mga bossing, nagdoon po yung viewers natin from Pangasinan.
Ah,
200,000 po. Galing po siya ng anong bansa, bossing?
Bansa SAUDI.
SAUDI po. Shoutout mo, bossing, yung mga taga SAUDI po.
Ah, yung mga kaibigan ko niyan, kung gusto niyo ng pang business, dito na. Balangkas. Ilang beses ko napanood si SCOFIELD. Salamat, SCOFIELD, ah. Kasi, ngayon hindi na ako manonood. Kasi tapos na eh. Pero manonood pa rin ako, kahit siyempre. Salamat. Saka salamat kila kay. Salamat kila kay sa yung nangyari sa akin dito. Mabuti na lang nandyan siya. At least nakakaalam niya kung ano yung maganda o hindi. Kaya parehas sila ni SCOFIELD. Thanks, boss.
Ay, salamat din po mga bossing sa lahat ng nasa Middle East. Ayan, marami po tayong viewers na taga Middle East at bumili po dito sa Balangkas, Pampanga ng L300 po.
Oo, lahat ng...
Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat mga bossing. Ayan, bossing, bali babalikan po natin yan. Kailan po?
Kahit hindi na tatawagan na daw niya ako.
Pag natapos na po na boss. Ayan, ito yung napili ni boss. Exit po na 2014 model. Ang halaga lang po nito, 440 po mga bossing. Ayan, tagumpay si boss. Masaya po. Ah, bossing, anong masasabi mo sa L300 sa Pampanga?
Ay, nasaksihan niyo po yung pagbili niyo po dati dito, eh nanonood ka lang sa akin.
Ah, thank you. Dati nanonood lang ako, ngayon ako na nasa
Yan mga bossing, laging panonoodin sigurado yung video ni ma'am, tsaka si sir yan.
Ito, ito, may libre pa.
Eto, yung the best na mekaniko mga bossing, magaling to yan. Yung na- gusto magpagawa, yan, punta lang po kayo sa Pangasinan.
Oh.
Magaling na mekaniko yan, yan.
Okay, malinis yung gawa dito. Talagang patok talaga sa budget. Pangmasang Pilipino, yung presyo, okay na okay. Hindi ka dihado.
Parang bumili ka na ng L300 na brand new, no bossing, no?
Kisa mag-brand new ka, 1 million. Sobra pa yun. Eh dito, kalahati lang. May parang brand new ka ng sasakyan.
May sobra pa, no?
Complete accessories pa. Oh, bumili ka ng bago, walang bumper, walang stainless na bump sa likod. Ito, kompleto na.
Ma'am, anong masasabi niyo po dito sa Balangkas, Pampanga? Sa mga gawa nilang L300 dito.
Ang dami! Dito kayo bibili ng L300. Mamimili kayo ng gusto nyo. Thank you.
Anong masasabi mo naman sa gawa po nila?
Maganda po. Yung nabili namin maganda, bago pa.
Mura pa, no?
Mura pa.
<laughs> 440 mga bossing yan.
440.
Exit na.
Walang kabulong talaga.
Ayan mga bossing, ito yung napili po nila. Bali gagamitin niyo ito ma'am sa negosyo po, no?
Opo, all around po.
Boss, thank you, thank you, boss. Salamat, Thank you ah.
Bossing, thank you ha.
Thank you.
Apo, ingat po sa biyahe po.
Bye. Jason, thank you ah. Salamat din po. Magkano sa kapulot? Hindi na marami.
Ay, na sir, na. Sige.
Hindi na nagkapsal Ang biyahe.
Tatay, tatay.
Bossing, maraming maraming salamat po.
Bossing, thank you.
Kailan balik niyo sa SAUDI, bossing?
Hindi na ako babalik.
Adi ka na babalik, for good na po, no?
Oo, kaya nga bumili na.
Salamat, bossing. Yan, shout out po sa lahat ng taga SAUDI.
Salamat, SCOFIELD, ha. Oo.
Ingat po sa pagdadrive, sir.
Okay, bye-bye. Thank you.
Yan, saludo ko sa mga mekaniko nito. The best siya. Galing.